So guys, nandito kami ngayon kana Ate Des at di umano daw mga bisita ay bigatin sa sobrang tataas ng ranggo sa buhay. Eh ngayon, makikikain na din ako dahil nagluto sila ng adobo. Ayan, tana. Papakita ko po sa inyo mga bigating bisita ha. Talagang nahihiya ang pagkatao ko. Wait. Simulan po natin sa lawyer. Yung dalawa. Ito, pulis po kayo? Kayo po, engineer? Kayo, doctor? Lawyer din? Civil engineer? Ito.
Ah!
Ah.
Mama to ang inay.
<laughs> Okay, kung nakikikain guys, hindi nyo ang mga niluto nila. Ayan. Kahit di po nila ako alokin, kakain po ako. Dahil guys, konti lang yung kakainin ko ngayon dahil nga maghahanda ang boses ko dahil merong video okay kukunin. Iba kayong boses ko, mag-iba. Ano masasabi mo may video okay kukunin?
Eh di nakakaawa yung kumuha. Walang tayo lang
<laughs>
Gawa na hindi sila mga...
dalawa ang makikinabang eh.
Kami lang naman po.
Guys, walang kano-ano. Ito nyo naman pagkakarating, agad isandok, walang talagang kahihiyan eh.
Siyempre, ano nga pong adobo.
Magandang buhok niya, parang nakakuryente eh.
Mag-scatter pa po kayo hanggat di kayo nalubog.
Hayina mo doon, andun na si Bakla. Eh, mauubos agad yan pag nandiyan si Bakla. Yes. Mauubos agad yan pag sili ang sumandok.
Oo, bunganga ko pala ang <laughs>
Parang balon eh.
Mukhang ang iniiyot daw ni Kulot ni Kulot.
<laughs>
Guys.
Sino, sino ho ang binabayo, ang binabambang? Si Tito. Ay, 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 mali pala, mali. Wrong send, wrong send, wrong send.
Yan ang binabaya. Yan, yan, yan.
<laughs> Sino ko ang binabayo ni Kulot? <laughs> Iniiyot daw. Ako ang iniiyot kaya ako napuyat nung isang gabi. Talagang ang eye bags ko abot hanggang din sa baba ko eh. Napuyat ako. <laughs> Iba talaga. Noon na.
Guys, konti lang kinuha ko at may video okay. Baka ako hindi makahinga, hindi ko maibuga yung boses ko mamaya.
Ang usapan namin ni eight thirty kami pupunta, guys. Ako'y dumating doon ang mga alas nuwebe, naliligo pa lang. Maganda siyang babae.
Kaya ang iniintay kong sobrang tagal. May pag...
Hoy, nasa banyo ka pala ang inibihis na kita ko. Huwag mo ipagtanggol ang sarili mo at wala kang magagawa sa amin ngayon.
May pagtututok pang nalalaman.
Nakaantay sa iyo! Si Manuel ang ebidensya, ang testigo.
May hindi ko kasalanan maging maganda.
A- ang bu- ako ang buhay na sa... Ay, di wala kang kasalanan. Malinis ka, malinis. Walang record. <laughs>
Guys, yung katrabaho natin das naghahanap ng mabebembang. Si Manuel naman ho ay menopause na, papayat na.
Tsaka balo ako, balo na.
Balo sa buhay ka?
Oo, sa, sa sampo. Sa sampung buhay, balo ako.
<laughs> Yun po. Guys, yun po yung naghahanap kahit daw menopause na. Gay, gay, tatanggapin daw niya basta may mabembang gabi-gabi.
Dahil talaga ang kanya daw, ang kanya daw pong lagusan ay talagang inaagiw.
Jebong na jebong na, masapot.
Magabok na.
Patay ka, Rexon.
Masapot na daw po.
Sikat ka na.
Kailangan,
Shoutout sa nanay niya.
kailangan lang po ng konting ano, ng dilig.
Konting dilig.
Diligan na, Tito Arj. Diligan na kahit konti.
<laughs> Hindi torture ang magdidilig.
No, Yan ang, yan ang bebembang. Malambot pa sa...
<laughs> Malambot pa kay Constante. <laughs> Itinapon ng buto sa ilang likod ng sopa. Tsaka ni, yan kay samlang mong nag-iisa.
Iba, iba talaga.
Kay Tito R J, baka tamaan sa ano. Tana, game. Mamaya na ulit ako magtutuloy ng pagkain.
Tara, tumarik na din.
Ano masasabi mo sa timawa?
Pa-V I P palagi.
Bakit?
Naghihintay na ang lahat ng Team Epson Asia, inangangain lang ng mangga.
Nagangat-gat ng buto.
Ang samlang pa, ito na po sa likod ng ano.
Kera!
Kera, keratin.
Kera ka ga? Three.
Idra ka!
Ikaw naman, buitre. Buitre.
Beatrice ka! <laughs> Magaling.
Pakale.
Hi guys! Sa mga nagtatanong nga pala kung ano nga pala yung gamit namin sa aming mukha at saka sa aming katawan guys. Ito share ko sa inyo. Ito nga pala yung ginagamit naming soap. Makapal siya, matagal gamitin at saka sobrang mabula. Isang sachet, two in one siya. Tone up sunscreen at super serum guys. Hindi kami pwedeng umalis nang wala talaga nito dahil nangingitim kami. Ito naman ang ginagamit namin bago matulog guys. Ang Bright and Glow. Sa isang box nga ay one set siya pero ang laman niya ay may toner, may sariling soap, at may day and night cream guys. Ayan. Para hindi kayo mahirapan guys, ilalagay ko sa yellow basket or dito sa comment section guys kung saan kayo pwedeng mag-avail or bumili ng product na ginagamit namin.